Happy Healing Morning po.
Healing Galing, sagot sa inyong hiling, lunas sa suliranin. Healing Galing, Healing Galing, alternatibong solusyong maaasahan, siyensya para sa ating kaalaman. Healing Galing.
Happy Healing Morning po sa inyong lahat. Ako po ang inyong lingkod sa kalusugan, si Dr. Edinell Calvario. At welcome po sa inyong kinagigiliwang healing show ng bansa, ang Healing Galing sa TV. Kwento po ng katatagan ang hatid natin ngayong umaga, tampok ang isang babaeng hindi napigilan ng kanyang kakaibang karamdaman para magkaroon ng maayos at normal na buhay. Si Josie ay isang nanay at may bahay na mula noong dalaga pa lamang ay madalas nang hinihimatay. Ang akala niya noon ay sadyang himatayin lang siya at normal lang ang kanyang kondisyon. Pero nang maging mas madalas na po ito ay nabahala na ang kanyang pamilya.
I'm Josephine Bidugaw Holm from Taguig City, 48 years old. Bali, na-experience ko to since 15 years old. First time ko to na-experience, doon ako nahimatay sa lupa. Buti may nakakakita sa akin. Matagal bago umulit naman. Nag-working student uli ako. Third year high school uli yung vacation. Nagtrabaho na agad. Mga electronics. Nahimatay naman ako doon. Buti may nakasalo naman sa akin. May sakit po akong ganito. Kapatid, pag sinusumpong ako dahil nangingisay nga ako. Ayun, nagpursige pa talaga akong magtrabaho, tapos mag-aral, ganun.
Ang pagkahimatay o kawalan ng malay ay isang halimbawa ng seizure. Ang seizures ay nangyayari po kapag nagkakaroon ng pagbabago sa electrical signals ang ating brain cells na nakakaapekto sa normal brain function. Maari itong dulot ng iba't ibang dahilan tulad po ng pagkakaroon ng impeksyon sa katawan, physical injury, medication, puyat, maaaring stress at iba pa. Maari din po itong maranasan ng minsan lang sa buhay at pwede ring maulit ng higit sa isang beses. Ayon po sa kanyang doktor, focal o partial seizure ang tawag sa nararanasan ni Josie na ang ibig sabihin ay sa isang bahagi lamang ng utak nangyayari ang kakaibang electrical activity. May mga pagkakataon man po sa ibang pasyente na ang seizure ay umaatake sa ibang paraan tulad ng mabilis na pagkurap ng mata, pagkatulala o hindi mapigilang pagkilos.
Karaniwan na nireresetahan po ng anti-seizure medication ang pasyenteng dumaranas ng seizures para mapigilan ang pag-atake nito. Ano ang mga paraan na ginagawa ni Josie para maagapan ang kanyang seizures at makapamuhay pa rin ng normal? At paano nakatulong ang Healing Galing gamutan sa pag-manage ng kanyang kondisyon? Ibabahagi po niya mamaya ang kanyang magandang kwento sa aming kwentuhan sa Ang Galing. Sa Healing Katanungan, mga tanong tungkol sa epilepsy at seizures ang ating pong sasagutin. At may ituturong nakakahaping kaalaman si Happy Girl Ate Rachel kung para saan nga ba ang mga baku-bakong tiles na nadadaanan natin sa mga kalsada. Sa programa po natin ngayong umaga ay matutunghayan natin kung paano labanan ang kakaibang karamdaman para ma-enjoy pa rin ang buhay at maging matagumpay. Kaya kapit lang po at tumutok lang dito sa inyong kinagigiliwang healing show ng bansa, ang Healing Galing sa TV. Ang asawa ko po ay diagnosed with epilepsy. Doc, ang anak ko pong 5 years old ay madalas mag-seizure.
Antabayanan ang payo ni Dr. E sa mga nagtatanong tungkol sa epilepsy at seizures. At isang nakakahappy ng kaalaman ang ihahatid ni Happy Girl Ate Rachel sa pagbabalik ng Healing Galing sa TV.
Healing Galing.
Subaybayan ang Healing Galing sa official website na healinggaling.ph, sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel. Pinapayo ni Dr. E ang paggamit ng Healing Galing Guava Soap at iba pang Healing Galing organic soaps, gaya ng aloe vera, avocado, banana, lemon, at seaweed. Handog ng inang kalikasan. May hatid na kalusugan ang luntiang kalikasan. Yan ang paniniwala sa natural na paraan. Mga produktong organic ang sagot sa karamdaman. Basta't holistic approach ay iyong susundan. Sabon man o oil, maging organic orals. Meron ding salt, grains, at liquids na natural. Yan ang Healing Galing products. Iyong laging tandaan, sa natural na paraan ng gamutan, nasa iyo ang healing, nasa iyo ang galing.
Healing Galing.
Mga tanong pangkalusugan, bibigyang kasagutan sa Healing Katanungan.
Sa atin pong healing katanungan, may tanong si Helen Gravino. Sabi niya, good morning po, doktora. Ang asawa ko po ay diagnosed with epilepsy. Gusto ko pong itry ang Healing Galing Oil. Saan ko po ba siya dapat i-massage? Thank you po. May similar concern po si Andrew Iliagan. Sabi niya, Doc, ang anak ko pong 5 years old ay madalas mag-seizure. Ano po ang pwede ko ipatake na HG product sa kanya? Alright, pag-usapan natin, Helen at Andrew, ha. Karaniwan na sa ganyang kondisyon, ang seizure, ang epilepsy, ang tinatarget natin sa Healing Galing gamutan gamit ang Healing Galing Oil ay ang central nervous system. So, sisimulan natin sa matyagang gentle massage mula sa sentido papuntang anit ng ulo, mga 20 minutes na gentle massage yan. Tapos, from the batok down to the spinal column at pabilog sa balakang naman ang isusunod natin ng at least 20 minutes din, no? Na stimulation ng Healing Galing Oil. Hayaan po natin pawisan ang pasyente, alisin natin ang mga ventilador or air conditioning unit, dapat walang ganon at sarado ang bintana. Kaya lang, pati si Helen at si Andrew ay papawisan <laughs> din in the process, di ba? Tiyagaan po natin, kailangan mailabas ng pasyente ang mga toxin sa system. Kasabay niyan, sa ating holistic approach, Helen, hindi lang yung pagmamassage ng Healing Galing Oil. Kailangan hydrating diet ang focus ng ating mga pasyente sa araw-araw na pagkain. Andrew at Helen, ha? So, lahat ng masasabaw na pwede nilang makonsume every day mula umaga hanggang gabi, no? Para properly hydrated sila. Ganun din ang mas frequent na water intake ng warm water at warm beverages. Lahat mainit para matulungan na ang ugat nila sa katawan ay mag-dilate at makapag-circulate ang magandang masustansyang dugo, dala ang oxygen, ano po, para sa central nervous system at maging maayos ang kanilang kondisyon. Kahit hindi po sinusumpong, gawin na natin para matigil ang pagsumpong. Sa simula ay makikita po natin ang agwat ng pagsumpong mula sa dati mas madalas na pagsumpong ng seizure, dadalang at dadalang po yan hanggang magiging normal na. Kasabay po ang pag-inom ng ating herbal vitamins B1, B6, B12 at ang aking reseta on air para sa ating mga pasyente, Andrew at Helen, ay tig 10 tablets ng herbal vitamins B1, B6, B12. Hindi po ito B-complex, magkakahiwalay na B vitamins para sakto sa pangailangan ng ating mga pasyente. Iinumin po 3 times a day or 4 times a day. Kung sobrang tagal na po na nararanasan yan, Pwedeng 4 times a day hanggang merienda in the afternoon, pwedeng uminom ng herbal vitamins B1, B6, B12 para suportahan po ang mga ugat ng ating pasyente, mas strengthen at makatulong sa mabilis na paggaling ng pasyente. Malaking bagay din ang pag-inom ng omega-3 fish oil natin. Available din po ito sa lahat ng mga Healing Galing outlets. Depende naman sa severity ng condition, pwede pong once a day na isang soft gel ng omega-3, pwedeng twice a day, pwedeng 3 times a day, ang tigi-tigisa. Tansyahin po ninyo, depende sa severity ng condition ng pasyente. Pero si Andrew, sa 5 years old na anak niya, baka kaya na po ang once a day ng omega-3 fish oil, kaya na. Pero sa pasyente ni Helen, kailangan siguro natin ng twice or 3 times na pag-inom ng isang soft gel. No? Kahit hindi naman bagong kain, pwede pong inumin yon. At kailangan po napapaarawan natin ang pasyente, sapat ang tulog at higit sa lahat, hindi nalilipasan ng gutom. Karaniwan po sa mga pasyenteng may seizure o nagkaroon ng epilepsy na nai-interview ko sa ating pang-araw-araw na gamutan, sumusumpong daw po ang seizure kapag sila ay gutom. So wag nating hayaang malipasan ng gutom ang ating mga pasyente, okay? Maraming salamat, Helen at Andrew, sa inyong katanungan. Sana po ay makatulong ang aking payo.
I-instashot na ang reseta ni Doktora.
Kung pagmamasdan po natin ang ating kapaligiran, may mga bagay o istruktura na tila kakaiba at hindi pamilyar sa atin. Pero meron palang mahalagang silbi para sa iba. Gaya na lang ng nakakahaping kaalaman na hatid po sa atin ni Healing Galing Happy Girl, Ate Rachel, ngayong umaga.
Kung may problemang nakaka-worry, may diskarteng nakaka-happy. Ang Healing Galing Happy Girls!
Happy Healing Morning! Ako po si Ate Rachel Jimeno, ang inyong Healing Galing Happy Girl at your service. Isang curious na kahiling natin ay nagtatanong tungkol sa kakaibang itsura ng bahagi ng mga walkways na nilalakaran niya. Sabi ni Richard de Guzman, bakit po ba may mga tiles sa pedestrian walkways na parang may pattern na nakausli? Lagi po kasi akong natatalisod sa ganun nung nagtatrabaho ako sa Japan. Para saan po ba yon? Richard, nakakatawa naman niyang tanong mo. Malamang tanong din yan ng iba natin mga ka-HG, lalo na ng mga taga-Baguio, dahil may ganyan din sa palibot ng Burnham Park.
Siyempre pa, nag-research ako para sa'yo. Ang tawag sa textured tiles na yan ay Tenji Blocks. Yan ay guide para sa mga visually impaired individuals. Ang Tenji Blocks ay invention ng Japanese engineer na si Seiichi Miyake noong 1965. Actually, ang chika dyan, ginawa lang yan ni Seiichi noon para sa BFF niya na unti-unti nang lumalabo ang mata. Pero dahil nga effective at madaling intindihin, later on, in-install na rin yan sa iba't ibang part ng Japan hanggang makarating sa ibang bansa tulad ng US, London, Australia at iba pa. Tulad ng nasa Burnham Park sa Baguio at kung mapapansin mo sa platform ng MRT at LRT stations ay meron na din ito. Alam mo ba, Richard, na may dalawang klase ng Tenji Blocks? Yung isa ay rectangular ang shape na ang ibig sabihin ay safe lang na magpatuloy sa paglalakad. At yung bilog o malaking dots naman, ibig sabihin ay may change of direction or posibleng may danger sa lalakaran mo. Halimbawa dyan ay mga tawiran, pag may hagdanan o kaya naman edge ng platform sa mga train stations. Sa pamamagitan ng Tenji Blocks, ang mga taong may visual impairment ay makakapag-navigate safely and with confidence sa iba't ibang lugar. O Richard, ngayon alam mo na. O di ba nakaka-happy? Happy healing po!
Kung meron po kayong tanong o kailangan nyo ng tips tungkol sa mga bagay-bagay para dumali ang buhay, i-text na yan sa Healing Galing Happy Girls at your service. Ipadala ang iyong request kasama ng iyong pangalan sa 0921-445-0355 at sasagutin ng ating Happy Girls para sa inyo. O di ba? Nakaka-happy!
Nung niligawan mo ba, Eman, si Josie, alam mo bang himatayin siya? <laughs>
Nagsabi po yung nanay niya, may sumpong nga anak ko, gusto mo ba yan? Sabi ko, opo, may sumpong nga din ako eh. Akala ko naman yung sumpong niya, yung natural na sumpong. Yung pala,
Yung pala, nagsiseizure siya.
Oo, takot ako noon. Nung nakasal na kami, mga isang buwan, sinumpong siya.
Doon mo lang nalaman.
Doon ko lang nalaman.
Paano nawala ang seizure si Josephine sa natural na paraan? Ang galing! Susunod na!
Mga kapuso, nais po naming ipabatid na hindi po konektado at wala pong partnership ang Healing Galing sa anumang ibang herbal products gaya ng Miracle Drops, Bitoon Oil, Alingatong Herbal Oil at ng Alingatong Herbal Tea na pawang gumagamit ng aming mga videos ng walang pahintulot. Tulad ng Panata sa Bayan dito sa GMA Network, labanan ng fake news, dapat totoo.
Kung kayo ay may katanungan, mag-text lamang sa 921-445-0355 o kaya ay mag-email sa healinggaling@ymail.com. Maaari ding mag-comment sa Healing Galing official Facebook page o magpadala ng sulat sa Healing Galing Main Office sa 522 Quirino Highway near Corner Mindanao Avenue, Novaliches, Quezon City.
Ang magaling sa kalusugan, magaling ding kumilatis ng produkto. Dahil maraming nagpapanggap at maraming nanloloko. Bumili lamang ng original na Healing Galing products sa tama at mas mababang presyo sa authorized outlets na nakalista sa website o sa nag-iisang Healing Galing online shop sa Facebook. Maging magaling sa kalusugan. I-text ang 0921-445-0355 para sa pinakamalapit na authorized Healing Galing outlet sa inyong lugar.
Subaybayan ang Healing Galing sa official website na healinggaling.ph, sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel. Pinapayo ni Dr. E ang paggamit ng Healing Galing Guava Soap at iba pang Healing Galing organic soaps, gaya ng aloe vera, avocado, banana, lemon, at seaweed. Handog ng inang kalikasan. May hatid na kalusugan ang luntiang kalikasan. Yan ang paniniwala sa natural na paraan. Mga produktong organic ang sagot sa karamdaman. Basta't holistic approach ay iyong susundan. Sabon man o oil, maging organic orals. Meron ding salt, grains, at liquids na natural. Yan ang Healing Galing products. Iyong laging tandaan, sa natural na paraan ng gamutan, nasa iyo ang healing, nasa iyo ang galing.
Healing Galing!
Naitala ng Epilepsy Foundation ng Amerika ang ilang karaniwang triggers ng seizure na maaaring bantayan upang maiwasan ang pag-atake. Kabilang na dito ang mga sumusunod: maliwanag at kumikislap na ilaw, pagkakasakit, may lagnat man o wala, kalabisan sa alkohol, paggamit ng recreational drugs, stress, menstrual cycle o pagbabago sa hormones ng babae, puyat o kakulangan sa tulog, at hindi wastong pagkain o kakulangan sa nutrisyon. Kung nakakaranas ng seizures o kung may mahal sa buhay na may ganitong kondisyon, mahalagang gumawa ng record ng bawat atake at kung ano ang posibleng naging sanhi nito upang malaman ang mga dapat iwasan at maagapan ang seizure.
Mga tunay na kwento ng kagalingan, The Healing Galing Way. Ang galing!
Finally, nakita na po kami ni Josephine o si Josie Dugao at kasama niya ang kanyang husband na si Eman. Happy healing morning sa inyong dalawa.
Happy morning po, Doc.
Happy healing morning din po, Doc.
Ayan. Ang problema po ni Josie ay nagsimula ng 15 years old nang unang sumumpong ang seizure. At sa labas pa ng bahay nila at hindi pa po sila magkakilala ni Eman noon. Pero binaliwala dahil baka nalipasan lang ng gutom. Diba? Nang unang-una.
Yes.
Nung dumating naman ng 16 years old na si Josie, may isang beses na naman na sumpong. So yung paisa-isa, pasumpong-sumpong, parang baliwala dati, Josie, di ba? Kasi ayun, nahimatay na naman. Ayan, kinulang lang ng oxygen. Parang ganun. Ikaw din mismo, hindi mo siniseryoso yon, ha?
Yes, Doc.
Ayun. Nung napasok na sa trabaho sa electronics si Josie, after niya mag-graduate ng high school, ayun na, lalong sumumpong o dumalas ang sumpong ng seizure. Pero hindi ka pa rin nagkonsulta sa doktor.
Hindi pa rin po, Doc.
So, binaliwala ni Josie. So, ngayon po, dumating sa punto na dumadalas ang sumpong. Nung niligawan mo ba, Eman, si Josie, alam mo bang himatayin siya? <laughs>
Nagsabi po yung nanay niya, may sumpong anak ko, gusto mo ba yan? Sabi ko, opo, may sumpong nga din ako eh. Akala ko naman yung sumpong niya, yung natural na sumpong. Yung pala, yung takot, oo, takot ako noon.
So, yung pala, nagsiseizure siya. Nalaman mo rin kung anong klase ng sumpong meron si Josie. Paano mo nalaman?
Nung nakasal na kami, mga isang buwan, sinumpong siya.
Ah, doon mo lang nalaman.
Doon ko lang nalaman. Sumigaw na ako, sabi ko.
Bumagsak siya.
Oh, pero sa kama siya, bumagsak. Sabi ko, pat may mga dugo, di, sabi ko na gano'n.
Anyway. May dugo ba?
Oh, nagregla pala siya, may regla, no, pag may mens.
Saan? Ah, okay. May mens pala napasabay. Dinala mo ba siya sa doktor nung nakita mong gano'n?
Hindi po.
Hindi din.
Hindi.
Bakit?
Ano lang, sabi ni tatay, natural lang yan. Man, ano mo lang.
Ah, sabi talagang sumpong niya yan.
Hilot-hilotin mo lang yung kamay niya, tsaka pa.
Ayun. Talaga naman ang nanay at tatay mo pala ang kampante na parang normal sa'yo yon.
Sabi niya, natural lang yan sa kanya.
Yung sumunod, Eman, kailan?
Buntis na siya niyan eh, kay JP.
Ah, so matagal naman ano ang interval.
Oo, matagal. Opo, takot ako kasi baka sabi ko yung bata magka-diferensya sa tiyan niya.
Oho. Doon, yung neuro na sinasabi mo, nakatutok na sa'yo.
Nakatutok na sa kanya.
At kahit po nung nanganak si Josie sa panganay, ay nakabantay ang kanyang doktor.
Nakabantay po niya, doktor.
Kasi po, hindi malaman kung kakayanin ni Josie ng normal delivery sa kanyang baby o isisesaryan ba.
Pinapirma na po ko ng waiver ng doktor nun kasi
Ah, nagpapirma na si Doc ng waiver. Pero kinaya mo, no, Josie?
bago kami umalis ng bahay, pumutok na yung panubigan niya eh.
Oho.
Parang natuyo na yung fluid sa Diretso na kami sa ospital.
So, diretso na kayo kaagad sa ospital. At normal naman at malusog naman ang baby. Eh, ito nang kay baby girl natin. Binantayan ka pa rin ng neuro habang nanganganak?
Opo.
Okay.
Bantay pa siya.
So, normal pa rin.
Normal pa rin po.
Kinaya pa rin ni Josie.
Kaya pa.
Kaso, ang kinukwento sa akin ni Josie kanina, nag-uusap-usap ang mga doktor, kasama ang doktor mo, kung bakit ka nagsiseizure. Diba? Kasi sabi mo, chinek ka, walang nakita.
Wala po kahit isa.
Pero ang conclusion po ay focal seizure. Napakatiyaga po ni Josie at saka yung control niya na malabanan yung kanyang seizure, ginagawa niya talaga. Ang nangyayari po sa kanila ay ina-adjust ni Doc.
'Pag sumobra na yung sumpong ko, lalakihan na po yung gamot na dinadagdagan na.
Dinadagdagan niyo po yung dosage ng gamot niya.
Ganun po ang nangyayari.
Tapos pagka hindi ka sinusumpong, babawasan niya.
Opo.
Babawasan naman.
So ang nangyayari po sa kanila ng kanyang doktor dati ay atras abante, dagdag bawas.
Oh.
Dahil nga sa haba ng kwento ng pagsiseizure ni Josie at nahihirapan ang mga doktor, inungkat ko na po ang dapat na ungkatin dahil karamihan po sa mga pasyente ko personal dito sa aking wellness center, kapag ka tinatanong ko sila, pag sinusumpong ng seizure, ikaw ba sa tingin mo ay kumain o hindi? Gutom ka ba o busog bago sumpungin? Lahat po, gutom bago sumpungin ng seizure. At napatunayan kong muli ngayon sa pag-uusap namin ni Josie, dahil ang sakit ni Josie unang-una ay pagpapalipas <laughs> ng gutom. O, tama ba ako, Josie?
Opo to.
Ayan. Kadalasan ba hindi ka nag-aalmusal o ano ang ini-skip mo na pagkain?
Sa almusal po.
At ang tanghalian mo anong oras na?
12 din naman po or 1, ganyan.
12 din naman. Pero, inaabot pa ng alauna, yung hapunan mo, anong oras?
7 or 8.
Okay, naku, magbilang tayo, Eman. Alas 7 siya kumain, di ba? 17 hours ka na hindi kumain kasi alas 12 ka na kumain or alauna. Na-realize mo ba yung todong fasting mo na yon? Tapos ang dami mong ginagawa, ang dami mong iniisip. So, madalas napapansin mo ba nagutom ka nung sinusumpong ka ng seizure?
Opo.
So, iyon po ang kwento ni Josie hanggang sa napanood niya ang Healing Galing. Ano ang sinubukan ninyong Healing Galing products?
Healing oil.
Healing Galing Oil, herbal vitamins B1, B6, B12.
Vitamins 1 B6. Nag-Rhizome pills din po siya nun.
Nag-Rhizome pills din, nagka-problema ka ba sa acid, no?
Opo. Acid. Opo.
Eman, dumating pala sa punto na Nag-seizure si Josie, tapos ano ba yun? Nagsimula ng 3 araw na wala siyang tulog, tapos nagkomatos ng 3 araw? Kwento mo nga sa amin yan.
Sinumpong po siya, wala siyang tulog, 3 days.
Ano bang, stress ka ba noon?
Kaya stress niya o hindi naman siya gutom kasi pinapakain ko naman siya. Paikot-ikot lang siya sa bahay, naglilinis.
Nako, okay.
Ako naman, binabantayan ko siya habang anong ginagawa niya.
Okay.
Yung natulog naman siya, 3 araw naman, 3 gabi.
Nung nakatulog naman, 3 araw din.
Oo, mas masaklap na doon kasi sabi ko, paano ng pagkain ito? Isipan ko, bumili na ako ng ano, yung malaking <laughs> panto na injection.
Oh.
Papahigop ko na lang.
Ah, yung nabibili sa butika na pang-injection pero walang karayom.
Oo. Oh, walang karayom.
Okay.
Ngayon,
Ah, binlender mo yung pagkain?
blend ko, may ano na, may nakaready na ako na black rice noon.
Black rice lugaw.
Linugaw. Lugaw, tapos lagay ko yung sabaw na masarap, tsaka yung gamot niya, tinutunaw ko na rin.
Oh, ang galing ni Emma, no?
Sinama ko na rin doon sa mangko, mga 2 oras na, kaya 3 oras, pinapakain ko siya.
Oh. Ginigising mo, hindi gumigising, pero humihinga.
Hindi ko na
Kaya hindi ka natatakot na ano.
humihingi pa naman. Oo. Hindi naman ako tumatakot. Mahal, kainin mo kasi paano naman yung mga bata natin maliliit pa. Lunukin mo. Minsan, sa bunganga lang ngayon, inilot-ilot ko yung ano.
Ay, ganun ba?
Lalagyan ko ng healing oil. Sabi ko, mahal, lunukin mo para may ano, may support naman sa
So, pumapasok sa bibig, tapos pag kinakausap mo siya at saka hinihilot mo, bumababa yung pagkain.
Oo, nilulunok niya naman.
Naalala mo ba yan? Hindi na?
Hindi niya alam po yun.
Hindi na.
Dahil tulog na.
Okay. O, tapos?
Ginawa ko yun sa loob ng ano, 3 araw. Hapon na, nakaidlip ako, sabi ng bayo ko. Matulog ako, Emma, kasi wala ka ng ano.
Ay, hindi ka rin nakakatulog kasi nagbabantay ka.
Oo, din ako nakatulog. Pa 5 araw, pa 6, wala akong tulog. Nagising naman siya. Parang tatakbo siya, ikot-ikot siya sa bahay, diretso sa taas.
Pagising niya,
Sabi niya, Mal.
nung biglang gising niya, bangon agad.
Oo, sabi niya, Mal, ano nga araw ngayon? Sabi ko, ano sa awa ng Diyos?
Parang naalimpungatan, di ba?
Oo.
So, kinuwento mo na 3 araw kang tulog.
<clears throat> Kinuwento ko. <clears throat> Sabi ko,
Ano yun? Hindi nagwiwiwi, hindi nagpupupo, nakahiga lang.
ano siya, pinapalitan ko din ng damit, ano, ng short.
Ah, okay.
Pero di siya nagpopo, ano lang, yung tubig lang, nagwiwiwi lang siya.
Wiwi lang.
O, pinapalitan ko siya, tapos siga naman.
Kaya naman wala ka rin tulog kasi nagbabantay ka nga.
Binabantayan ko kasi yung anak ko nag-aaral din, inaatid ko pa.
Bantay mo rin ang mga bata.
Opo.
Oh, ang hirap ng ganon, di ba?
Sabi ko, ang hirap nun.
Nung nagising siya, simula nun, nag-normal na.
Normal na.
Sa pakiramdam mo, Josie, ikaw mismo ang may katawan. Paano nakatulong ang Healing Galing sa'yo?
Kaya yung ano, yung oil lang po tsaka yung B1, B6, ayun, yung naiinom ko.
Ang ininom mo? Okay.
Ayun po, maganda, maganda naman po.
At kailangan gawin nating holistic ang approach sa gamutan. Okay naman, nakakatulong ang paghahaplos ng Healing Galing Oil, nakakaramdam ng ginhawa si Josie, yung herbal vitamins B1, B6, B12, ayan, sabi mo, lumalakas ka, maganda ang pakiramdam mo, normal, no? Dadagdagan pa natin yan ng omega-3, yung omega-3 fish oil, kasi maganda siyang suporta para sa central nervous system mo. Tsaka tinuruan ko na si Emma na Ang buong central nervous system mo ang hihilutin para kumpleto na at simula ngayon 2025 ay talagang hindi ka nasusumpungin, Josie, no? Sinimulan na natin yan. Tapos, ang pinakababantayan ni Eman sa'yo, dahil masipag ka, ay ang pagkain mo. Ano man ang gagawin mo, ang priority mo ay kumain at uminom. Kasi nakikita ka ng mga anak mo, pag sinusumpong ka ng seizure, syempre, yung pagmamahal nila sa'yo, eh nadadagdagan ng awa, nahihirapan din ng kalooban. Meron tayong kasabihan, sakit ng kalingkingan, ramdam ng buong katawan. So ang isang miyembro ng pamilya na nagkakasakit, ramdam at iniinda ng buong pamilya. Kaya panahon na, Josie, para seryosohin natin ang tuloy-tuloy mong paggaling. Ang maganda naman kay Josie, sa kapapanood niya dito sa Healing Galing, tinanggal na niya yung may mga asim, di ba? Kaya nag-improve na rin, no? Although, yung tutumbukin natin ngayon ay yung hindi ka na talaga magpapalipas ng gutom, di ba? Kaya?
Kaya po.
So ngayon na nasubukan po nila ang ating Healing Galing products, eh nagsisimula na magbagong buhay. Thank you very much, Josie at Eman. At gusto ko ay wala ng sumpong, ha? Kahit kaunti. Alright?
Maraming salamat po, Doc.
Okay.
Thank you po.
Ang pagkakaroon po ng kakaibang karamdaman ay hindi naging hadlang kay Josie na magpursige sa buhay at maging isang mabuting ina at mabuting may bahay. Sa tulong po ng kanyang pamilya, ng kanyang doktor at sa suporta ng natural na gamutan na ipakita niya po sa kanyang karanasan na kayang-kayang labanan ang anumang karamdaman. Kung may pahabol po kayong mga katanungan, ipagpapatuloy po natin ang talakayan tungkol sa seizures at iba pa sa ating pong e-Consulta live online program mamayang alas 9 hanggang alas 11 ngayon din pong umaga sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel. Muli, ako po ang inyong lingkod sa kalusugan, si Dr. Edinell Calvario, na lagi nagpapaalala, may hatid na kalusugan ang luntiang kalikasan. Happy Healing Morning po!
Tinaningan na noon ang buhay ni Nanay Carmen dahil sa kidney failure. Paano siya gumaling sa natural na paraan? Healing Galing sa TV. Alas 7:30 ng umaga, Sabado.